Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Hello mga paps, uh, welcome back again sa ating Ideal Channel Mix Vlog. So ito, panibagong araw, panibagong hunt na naman. Ayan, ating laruan. Naka two five po, uh, P S I yung laman. Bali, kakarating ko lang dito sa area na to. Uh, maganda dahil may kubol. So papahinga muna ako at uh, dito ko na rin iwan yung mga gamit ko. Dahil uh, mag-hunt patrol lang ako ngayon. Sa area kasi na to, hindi ko pa makabisado. At uh, wala pa akong masyadong naispatan na pwedeng uh, pagtambangan. Bali, hunt patrol muna ako. Pag uh, sakaling meron ako nakitang magandang spot, uh, respakan ko sa sunod na araw, babalikan ko dito at uh, tatambangan ko. Sana maraming ibon. Ah, yan. Dito ako mag-iikot-ikot ngayon sa mga puno. Yan nga pala mga paps, yung ating uh, aking uh, iikutan ngayon, yung mga puno na yan natatanaw. Yan. Hindi masyado klaro, malayo. Yan, mag-iikot ako dyan. Tapos sa pinakadulo ng palay na to, ayan yung mga damo na yan. Sa likod niyan, may ano po dyan, uh, may lumang inararo. Bali, tingnan ko rin baka sakaling uh, duma-, may mga dumadapong ibon. Yan. Dito sa kawad nga pala, may mga dumadapo na rin. Ah, nakikita ko dito. May mga dapo na rin dyan sa kawad. Dating ni, ano, tinatambangan ko to dito sa dulo. May ano dyan, may kubol pa rin ako hanggang ngayon, buhay pa rin. May mga dapo dyan dati, marami. Kaso nga lang nawala nung uh, panay tag-ulan. At uh, napag-iwanan din kasi ito isang taon, hindi nila naka, ano, nataniman ng palay, kaya nawala din ng ibon. At ngayon nagbalikan sila, may mga dapo na rin, no, sa kawad ng kuryente. Yan yung iikutan na, eh, iikutan ko ngayon, yung mga puno na yan.
Yun mga paps, nakita nyo naman yung uh, ikutan ko ngayon. Napakalawak. Sana may madali ako. Pero may nakita akong mga lumilipad. Lalo sa kawad ng kuryente, napakarami na nila. Uh, siguro pag nag-harvest ng palay, pwede ako pumesto sa dating uh, kubol ko. Dalawa yan eh. Sigurado yung makakarami ako dyan. Bali, bago ako mag-start, shout out ko muna yung mga aking viewers na nagpa-shout out, no, ng aking mga solid supporter. Teka, parang nawala pa naman yung uh, record ko na dinala. So, tingnan ko muna dito sa loob. So, nandito. Shout out ko muna yung mga nagpa-shout out. So, ito nga pala. Shout out kay Ilocano, uh, Ilocano Sniper P H. Shout out sa iyo, Paps. Shout out din kay uh, Samiana Work. So, dati uh, B P N content yan. Same, same ng content. So, ngayon nagbago na siya ng content. At saka nagpalit na rin ng name. So, ang alam ko dyan eh, Love, Lovely Loans B P N. So, shout out po sa inyo. Uh, sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking uh, munting channel. At hindi lang yun. Shout out ko na rin ang aking mga new subscriber, no? Kay uh, Paul Vincent Tulnuan Pilay. So, shout out sa iyo, Paps. Kay Elmer Pancho Senior, shout out po sa iyo. Kay Airside, shout out po sa iyo. Kay uh, Janine Joy Adventure, shout out po sa iyo, Paps. Kay Bandola T V, shout out po sa iyo. Uh, Palitador Hunter, shout out po sa iyo. Uh, kay Tonying Hunter Vlog, Vlog, uh, med-, kahit medyo matanda na, kung mapapanood sa content niya, nag, uh, nag-hunting pa rin. So, ma-okay pa rin yung kurso ni tatay. Kay, uh, ano to? Winsin, uh, Winsislaw Barida, shout out po sa iyo. Kay uh, Jerem Saba, no? Sametari, shout out po sa iyo. Kay uh, Kakoriente Vlog, shout out po sa iyo, Paps. Kay G C Ryan Malinaw, shout out po sa iyo. At kay uh, Dilson, no? Valkedra. So, shout out po sa inyo. Uh, maraming salamat po sa pagdalaw sa aking munting channel. At sana andyan pa rin po kayo, no? Tuloy-tuloy na sumusuporta sa bawat uh, video ina-upload ko. So, yun lang mga paps. Uh, para makapaglakad-lakad na rin ako. So, wala akong kasama, solo hunt. Bali, isang phone lang po yung dala ko dahil pagka nag-double dual phone po, mahirap kasi hunt patrol, mag-hunting tapos mayroon pang isang cellphone, mahirap magpakuha. So direct na dito sa aking uh, side cam. So yun mga paps, ang ating Unreg Armscor, no? Armscor P C P, Unreg. So yan, bullpup design. Sulit ang patama nito. So yun lang po mga paps, stay tuned at uh, ako ay maglakad-lakad na.
A few moments later.
Yun mga paps. Ito malawak-lawak din tong inararo. Lumang inararo. Yan. Hindi na ata ito tinuloy. Sa ating pag-iikot-ikot, nakarami na rin tayo. Ayan. Puro kutok. Hindi ko na nga pala ito napakuha na ng video dahil on the spot, bigla ko na nakita. E pagka nag-record pa tayo, baka lumipad na. Ayun, marami mga balahibo dyan, eh. Mga napatamaan ko. So, mayroon pa dun sa unahan. Tinatandaan ko yung mga nadadali ko. Pero yung iba mga paps, napulot ko na, ando na sa kubo. Niligpit ko na, nasa ano, upuan. Bali, pangalawang ikot ko pa lang to. Naka, ano na, ah, uh, three, six, four, six, mga sixteen piraso na mga paps. So, mamaya-maya pa ako uwi, maaga pa. Lalo siyang dumami ngayong ano, ah, uh, uminit. Lalo siyang nagdagsaan, ayan. Ah, nagdagsaan sila lalo nung uminit. Dito lang ako dumadaan sa gilid-gilid, eh. Nag-iikot ako, di na ako pumapasok lang ako dito sa gitna ng uh, inararo pagka may nadali na. Pero pagka sumilip ako dito ako dumadaan sa gilid, ayan, paikot. Kaya napakaganda ng pwesto.
Sumabit pa. Paano kaya makuha to? Uy, uy, uy. Laglag ka na yun. Yan mga paps, yung aking mga nahuli. Ayan. Sa aking pag-iikot, nakadali naman. Uh, may mauwi na akong pangulam. So yun, at uh, ako'y uh, uwi na rin dahil parang gustong umulan. Dito maaraw, pero doon uh, maulap, no? Parang gusto nang umulan. So yun po yung aking mga nahuli. Uh, pest control tayo dahil uh, napakarami na nila ngayon. Nakita yung palay, uh, malapit na maghinog. Uh, yan siguro inaabangan nila. Bali, uh, estimated ko nasa three hundred o kung di man abot, kunti na lang dahil dito sa kawad kanina ng kuryente nung init. Grabe, biglang nagsag nagsaad, namumula yung kawad ng kuryente. Tapos paggawi ko sa may uh, lumang inararo, napakarami din pala doon na nakatambay na. Pagdating ko doon, nagliparan, sobrang dami. Tapos mayroon pang mga dumadapo sa pepper tree, sa may madahon, saka dito sa may uh, pepper tree na kulang na lang mamatay dahil uh, Yung sa bagay, buhay pa naman, may mga dahon pa naman siya. Kaso lang, karamihan ay tuyo na. Tuyo na yung sanga. Nakita naman kanina sa pa-record ko. Doon ko yung iba nadali. Kaya sa sunod na araw, babalikan ko yan. Resbakan ko yung puno ng paper tree, tatambangan ko yan ulit. Uh, napakaraming dapo. Kung hindi magbago ah, kung hindi sila ibang ano, baka mamaya lilipat sila ng ibang lugar. Eh siyempre, kung tatambangan natin yun, wala man lang dapo, magpapagod lang din ako. Kaya mag-observe lang din ako kung may mga ibon na marami, doon ako pupwesto. So yun lang mga paps, uh, alam ko pinanood yung video ko hanggang dulo. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang uh, pagsuporta sa aking uh, munting channel. So yun lang po, no, sa mga napadaan lang sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para lagi kayong update sa sunod pang mga video. At kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content, no, huwag kalimutan pa-like. Then uh, pa-share na rin po ang uh, video na ina-upload ko. So ganun lang mga paps, maraming salamat sa muling pagkikita.